Naniniwala ba kayo dun sa idea na stay genuine because tables will always turn? Na kahit gaano man kalupit at kasama sa'yo ang mundo, dahil naging mabuti ka, dahil naging totoo ka, darating at darating yung point na ikaw naman ang nasa ibabaw. Na kahit super effort yung iba para ibaba ka, wala silang magagawa kasi aangat at aangat ka. Hindi dahil lang ginusto mo lang, pero dahil dun ka dapat. Kasi naging mabuti ka. Naniniwala talaga ako dun sa idea na always remain humble and never look down on anyone. Nasa taas ka man ngayon, but you will never know where the life may take you next. Kaya remember to always be kind and genuine. As God blesses you, be a blessing to others also. Okay?
Alam mo kung ano ang natutunan ko? Natutunan ko na kapag parati mong binibigyan ng chance ang isang tao, or kapag parati mo siyang kinukonsinte, or hindi ka nagsiset ng healthy boundary, or kapag hinahayaan mo lang yung nangyayari, mas nababawasan ang value mo sa kanila at mas hindi ka nila binibigyan ng importance.